What's up mga kadiskarte? Andito po tayo ngayon sa Cavite City. Yan pong punong yan, ang tawag po talaga dyan, Baobab Tree. From Africa po yan. Dito sa Pinas, wala kayong makikita niyan, kundi dito lang sa Cavite City. Yan. Yan, inaakyat po namin yan nung bata pa po kami. Ngayon medyo mahirap na kasi pinutol na yung mga sanga niya. Nakakain po yung bunga niyan. Dito po sa amin, ang tawag po dyan, Bayag Baka. Yan po ang bansag dito sa lugar namin. Kilala siya bilang Bayag Baka. Pero Baobab Tree po siya. Dala po siya ng Amerikano dito sa Pinas. Regalo sa mga taga Cavite. Ito po ang bunga niya. Yan. Malalaman nyo po kung hinog na yan kapag kinaskas nyo yung yan, balahibo ng bunga niya. Tapos pag itim na po yung lumabas, yan, hinog na po yan. Pag green pa yon, hilaw pa yon. Pero pag itim na, yan, hinog na yan. Tapos ihampas nyo lang po sa matigas na bagay yan or ayan, kagaya niyan, minamartilyo ko ngayon. Pero dati hinahampas lang namin sa bato yan. Ayan, pagbukas, ayan po ang itsura niya. Ayan, parang bulak yung loob. Marami rin po siyang buto. Ang lasa po niyan, manamis-namis na maasim-asim. Nung bata kami, yan, ginagawa namin merienda yan. Ngayon, wala na masyado nangunguha niyan eh, kaya naglalaglaga na lang. Pag nakagawi kayo dito sa Cavite, pwede nyo itry yan. Bayag Baka or Baobab Tree. Sagana po sa nutrients, vitamins, and minerals yan.